May crime report muna tayo.
Mm-hmm.
Ka Nelson.
Ah, pakinggan niyo yung balitang ito. Namatay po ang isang mangingisda sa Rio Tuba, Bataraza, Palawan. Alam niyo ang nangyari?
Mm.
Sinakmal po siya ng isang buhaya.
Wow.
Talaga naman, nakita po ang bangkay ng dalawampu't isang taong gulang na si Leonardo Casio na nasa tabi pa ho ng buhaya. Nahirapan ng mga rumusponde sa pagkuha sa bangkay ng biktima dahil nga po dyan sa buhayang nasa tabi niya.
Mm.
Natukoy na ang nangyari ang insidente bandang alauna daw ho ng madaling araw noong Miyerkules, October fifteen. Nakahiga umano ang biktima sa gilid ng uh, gamit niyang bangka, ah, doon natulog. Nang sakmalin ito ng buhaya sa ulo saka hinila sa bakawan.
Ah. Oh my.
Oh. Pasado alas singko na po ng hapon nang makuha ang bangkay ng biktima.
Tragic naman.
Hindi po ito ang unang pagkakataon na may inatake ng buhaya dyan po sa lugar.